Matapos ang halos limang buwan na pamamalagi sa training center ay masayang ginunita ang Recognition Rites ng P S B R C twenty twenty-three dash two A Mahiraya dahil muli nilang nasilayan ang kani-kanilang mga pamilya na bumisita sa araw ng kaganapan. Ang programa ay pinangunahan ng Regional Training Director na si Police Colonel Richard Mendoza Aquitania kasama si Police Lieutenant Colonel Alan D. Docugen, Assistant Chief N C R P T at Chief Admin Section. Inimbitahan namang panauhing pandangal at tagapagsalita si Honorable Jeannie Sandoval, Mayor of Malabon City. Sa pagkakataong ito, nagpamalas ng iba't ibang talento ang mga police trainees sa larangan ng pistol at rifle exercise, silent drill, cultural dance, defense tactics at arnis, kung saan napakahalagang kaalaman na dapat matutunan ng mga kapulisan sa pagganap ng kani-kanilang tungkulin at gampanin sa pagpapatupad ng ligtas at mapayapang pamayanan, kung saan alinsunod sa panuntunan ng Chief P N P, Police General Rommel Francisco D. Marbil, na sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Hindi maikakaila na ang mga ito ay dumaan sa maayos at masusing pagsasanay. Hindi dito nagtatapos ang kanilang pagsasanay sapagkat sa mga susunod na araw ay sasailalim sila sa Internal Security Operation na mas magpapaigting at maghahanda sa mga trainees sa realidad ng kanilang pagseserbisyo.
Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Renalyn Tanggiyak, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.